Batid ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang problema sa trapiko kaya't agad niyang ipinag-utos na magkaroon ng komprehensibo at holistic na approach sa pagtugon sa nasabing problema. Kabilang ito sa natalakay sa cabinet meeting kahapon na pinangunahan ng Pangulo.
Ayon kay National Economic Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan, iginiit ng Pangulo na dapat itong masinsinang matutukan at hindi lamang magkaroon ng inisyal o partial na solusyon. Bagay na nangyari na raw sa loob ng maraming taon. Dagdag pa ni Balisacan, inatasan din ng Pangulo ang mga ahensya ng gobyerno na magsumite ng kanilang mga rekomendasyon sa kung paanong epektibong matutugunan ang problema sa trapiko.
Bagaman tinutugunan na ito ng administrasyon sa pamamagitan ng pagpapalakas ng transport system sa bansa, sinabi ni Balisacan na dapat na magkaroon ng bansa ng intermodal transport system. Matatandaang lumabas sa isang pag-aaral na aabot sa three point five billion pesos ang nawawala sa ekonomiya ng bansa kada araw dahil sa epekto ng trapiko, partikular sa Metro Manila.
We are uh, building now the subway. We are building uh, other uh, uh, expressways, uh, bridges uh, connecting Bataan and, and Cavite, uh, and so on. But this have to be seen in the context of all the other transport system, including bike lanes, uh, motorcycle lane, you know, lanes like that, and uh, as well as the feeder roads and, and including the location of uh, industries, uh, house, uh, you know, um, residences, and, and so on.